Matagumpay na isinagawa ng Southern Luzon Philippine Union Mission ang Children's Convention sa temang Young Harvesters for Jesus na dinaluhan ng mga kabataan sa teritoryo. Kaakibat nito, 10 kabataan ang buong pusong tumugon at nagpabautismo, isang malinaw na patunay na ang ani ay tunay ngang hinog maging sa murang edad. Si Noelyn Benavides para sa report.
Sa layuning sanayin ang mga kabataan para makisangkot sa gawain ng Diyos, isinagawa ng Children's Ministries Department ng Southern Luzon Philippine Union Mission ang kauna-unahang Children's Convention sa Lipa Adventist Academy, Bugtong Lipa City, Batangas noong May 1 to 4 ngayong taon sa temang Young Harvesters for Jesus. Ang nasabing convention ay naaayon sa Mission Initiative ng Seventh-day Adventist Church na Harvest 2025. Ito ay dinaluhan ng mga leaders, mga kabataan at mga magulang galing sa nasasakupang missions and conferences ng SLPUM.
Ako ay natutuwa at nagpapasalamat na naisagawa ang kauna-unahang SLPUM-wide Children's Convention. Layunin nito na makapagsanay tayo, maturuan ang ating mga anak na maging mga batang involved sa gawain sa murang edad nila. Tunay na gagamitin ng Diyos ang ating mga young harvesters katulad ni Jesus sa edad na 12. He is busy doing His Father's business.
Nagsimula ang convention sa pamamagitan ng isang makulay at masiglang parada. Ito ay simbolo ng pagkakaisa sa gawain ng Panginoon. Kasunod nito, formal na binuksan ang convention ni Ma'am Jovelyn Cahobe, ang Children's Ministries Director ng SLPUM. Sinundan nito ng isang tree planting activity bilang simbolo ng espiritual na buhay.
Maganda rin po ang experience na ito dahil ito po ay maaari nating i-connect sa ating spiritual na buhay. Dahil kailangan nating alagaan ang ating spiritual life. Tulad po ng sa halaman, kailangan natin diligan, alagaan, at kailangan din po natin ito gawin sa ating spiritual na buhay. Tulad po ng pagpe-pray, pagbabasa ng Bible.
Nagkaroon din ng devotionals at sessions tuwing umaga at gabi na lalong nagpatibay sa espiritual na buhay ng mga kabataan at mga team-building activities na nagpatibay naman sa samahan, pagtutulungan at pagkakaibigan ng bawat isa.
Gaya nga po ng tawag sa kanya, team building, you need to always work as a team, hindi po yung individual lang. You need to always work as a team na para po makomplete nyo yung mission nyo.
May mga special ding sessions para sa mga magulang na tumalakay sa wastong pagpapalaki sa anak at kung paano harapin ang mga hamon ng makabagong henerasyon.
Natutunan ko at talagang na-recognize ko yung mga behaviors ng mga ganitong generation, lalo na yung edad 10 to 14. Kapag hindi natin na-recognize yung mga ganong behaviors, kasi may mga mood swings na pala sila, yung mga ganyang edad, napaka-sensitive na nila at talagang kailangan ng guidance. Kailangan pati yung pagsasalita mo, the way Na makipag-usap ka ay napaka-importante. Dapat naiintindihan mo yung behavior ng mga anak mo. Kaya kung marirecognize natin yung mga behaviors na yon, matutulungan natin sila na manurture yung kanilang pananampalataya at mai-prepare natin sila sa paggawa ng ministry, sa mission, at sila ay maging young harvesters for Jesus.
Natin, manunurture.
Sa araw ng Sabat, tunay na pinagpala ang lahat ng dumalo sa mga mensahe na nagpatibay sa kanilang pananampalataya. Lalo pang naging espesyal ito dahil may 10 kabataan ang tumanggap kay Kristo bilang kanilang tagapagligtas at tumugon sa panawagan ng bautismo.
Dahil sa camp na to ay lalong na-nurture ang aking pagkakakilala sa Panginoon. Kaya yung narinig ko yung invitation ay hindi na akong nagdalawang isip na tumayo dahil ito na ang time para tanggapin ko ang Panginoon.
Sa pagtatapos ng programa, pinangunahan ni Pastor Lino Urbi ang pagbabahagi ng commitment message na naglalayong hikayatin ang mga kabataan na maging aktibong bahagi sa misyon ng Panginoon.
Purihin din natin ang Panginoon sapagkat meron tayong 10 mga kabataan na nailapit sa Panginoon sa pamamagitan ng bautismo. Ito'y pagpapatunay na ang konbensyong ito ay ating naisagawa ang pinakalayunin at harinawa ito'y magbunga pa ng maraming mga taong madadala natin sa ating Panginoon sa pamamagitan ng mga kabataang ito. Again, ibinabalik natin ang papuri at pasasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga pangyayari na ganap.
Purihin ang Diyos sa matagumpay ng programa. Ang kabataan ay hindi lamang pag-asa ng kinabukasan, kundi katuwang sa misyon ng langit. Sila ang ating Young Harvesters for Jesus. Handa, tapat at puspos ng pananampalataya. Layuning maghatid ng mga balitang may pag-asa. Ako si Noeline Benavides, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.